Kasama natin ngayon si Mr. Renz ng OPM Hitmen. They have won 100,000 pesos. Pero mas masaya kung makakapag-uwi sila ng total cash prize of... Panalo rin ng 20,000 ang napiling charity. Ano po napili po ninyo, Sir Renz?
Hemophilia Philippines.
Hemophilia Philippines. Meron po kayong donation ng 20,000 mula sa ating winning team.
Yes.
Sa kasalukuyan po ay nasa waiting area si Richard sa likod. Hindi niya tayo naririnig. So it's time for fast money.
Okay.
Good luck po. 20 seconds on the clock, please. Let's do it. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kabango ang hininga ng ex mo?
Yes.
Go.
Ba?
Go.
7.
Bakit ka gumagamit ng lotion?
Para kuminis.
Kapag sinabing Cinderella, anong una mong naiisip?
Abay, fairy godmother.
Gamit sa bahay na madalas na inaanay?
Inaanay, kahoy.
Anong klase kahoy? Anong gamit?
Amba sa pinto.
Ilang weeks bago magpalit ng kurtina sa bahay?
Mga tatlo.
Sir Renz, tignan po natin kung ilang puntos ang nakuha nyo.
Okay.
Scale of 1 to 10, gaano kabango ang hininga ng ex nyo? Sabi mo ay 7. Up, sabi ng survey natin. Meron. Bakit ka gumagamit ng lotion?
Baba lang.
Siyempre, pampakinis. Sabi ng survey. Wow. Kapag sinabing Cinderella, anong una mong naiisip? Ang sinabi nyo'y fairy godmother. Ang sabi ng survey. Meron. Gamit sa bahay na madalas sinanay, sabi mo'y hamba. Survey. Meron. Ilang weeks bago magpalit ng kurtina, sabi nyo'y 3 weeks.
Baba ah.
Survey says, yes, 59 points. Not bad, not bad. Not bad po, not bad. 59 points. Balik po tayo, Sir Renz. And let's welcome back Richard.
Yeah!
Itong totoong welcome back. Nandito na tayo sa sitwasyong ganitong dati.
Talaga?
Eksakto, eksakto.
Gantong-ganto na rin yun eh. Oh.
<laughs> Pero alam ko naman, kayang-kaya niyo to.
Taga? Yun din nasabi mo na. <laughs>
<laughs> Pero iba ngayon kasi siyempre, alam natin meron na tayong naging experience. Wala na yung kaba.
Oh?
Wala rin naman dati.
Meron?
Meron ba?
Ha?
<laughs> Eto, pampatanggal ka ba? Baka meron po kayong gustong batiin ng mga kasamahan natin sa MTRCB.
Oh, yung nga pala, yung 30 nating mga kasamahan dyan, mga board members at saka lahat ng staff ng MTRCB, magandang magandang araw sa inyo, lalo-lalo na ang aming bossing, napakasipag at napakagandang si Chairman Lala Sotto Antonio.
Yan. Yan po, mga
Ma'am!
Hello po, mga kaibigan po natin sa MTRCB. Hello po sa inyo. Ah, behave po kami. <laughs> Behave po kami.
Babe, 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 babe.
Ito po. Now, si Renz got 59 points.
59?
59.
Layo, layo.
<laughs> 59. Ibig sabihin, 141.
141?
140. <laughs> Mas kung gusto mo ba sanang hindi mo na lang nalaman?
Yeah. Hindi, ayos lang eh. Ang galing nga, ang galing mo.
<laughs> Paminsan-minsan lang naman mangyayari yung gano'n.
Kaya mo yan.
Ha?
Napapadalas eh.
<laughs> Paminsan. Here we go. 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kabango ang hininga ng ex mo? Go.
5.
Bakit ka gumagamit ng lotion?
Para kuminis ang balat. Para dumulas ang balat.
Kapag sinabing Cinderella, ano ang una mong naiisip?
E di laging late,
Gamit sa bahay na madalas na inaanay.
na bahay mismo, yung kahoy.
Ilang weeks bago magpalit ng kurtina sa bahay?
4.
Sir Richard, we need 141. Yan ang kailangan natin.
Bakit parang ganun-ganun din ang nangyari?
Oh.
Scale of 1 to 10, gaano kabango hininga ng ex mo? Sabi mo'y 5. Survey says, meron. Ano ba number 1 dito?
8, 8.
8. 8. Bakit ka gumagamit ng lotion? Sabi mo, para dumulas. Ayan. Ang sabi ni survey ay, oh, for dry skin. Dahil dry ang skin. Dry ang skin.
Ah, para
Kapag sinabing Cinderella, anong unang naiisip? Ang sinabi mo'y laging late. Ang sabi ng survey, wow. Pero ang top answer dito ay glass shoes, yung sapatos.
sapatos?
Yun talaga yung top answer natin.
Kalain mo yan.
Gamit sa bahay na madalas inaanay, ang sabi mo yung bahay. <laughs> Survey says, wala.
No!
Top answer dito ay upuan. Upuan, bangko. Yan yung top answer.
One.
Akala ko masama na yung sagot ko.
Ilan? <laughs> Okay ba?
<laughs> Kala daw niya, masama na sagot niya, mas malala pala ako eh.
<laughs> Ilang weeks bago magpalit ng kurtina sa bahay, sabi mo ay 4. Ang sabi ng survey, 1 week and top answer. <laughs> Pero okay lang.
Ang saya, ang saya!
Alam nyo, congratulations pa rin kasi may 100,000 kayo, di ba?
Thank you, thank you.
Palakpakan po natin ang OPM Hitman.
Dong, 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 dong. For the record lang, alam mo kasi, Dong, for the record lang, kasi alam mo, pagka nanalo pa kami doon sa jackpot, baka lalo sumama loob ng mga babae.
Yes. Ayun naman pala.
Kaya, oh, tama eh.
Tama naman kasi second, dalawang beses na to, di ba?
<laughs>
Eto, papayag ba kayo sa pangatlo? Third round.
Iyak na kami! Pati bonus kasama na.
O, di ba? Yan ang aabangan natin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. And congratulations po, OPM Hitman.
Thank you, thank you.
100,000 pesos!
Salamat po!